Hello! Magandang araw! Nandito na naman muli ako para sa letter N. Pagbasa ng letter N. Ang tunog ay N. Parang naka-smile siya. N. Na, E, or N, A, N, E, N, I, N, O, N, E. Na, Ne, Ni, No, Nu. So, yan ang letter N. Tunog ng letter N. Mga nagsisimula sa letter N, may tunog na na, nanay, ne, negrito, ni, niyog, no, nota, n or nu, numero, na, ne, ni, no, nu. Ito yung dalawahan, a, no, ano, I, na, ina, ni, no, nino, u, na, una, nu, o, noo, nu, ni, nuni, a, ni, ani, nu, no, nuno, ne, ne, nene. Ito yung mga pangalan ng tao. O, ni, oni, a, na, ana, no, ni, noni, ni, na, nina, I, no, ino. Yan yung dalawahang pantig. At ito pa, sinamahan ng mga napag-aralan nating mga letter. Ma, no, mano. Ma, na, mana. Ma, ni, mani. No, ta, nota. Sa, na, sana. Ki, na, kina. Buni, buni. Naku, naku. At tignan natin yung tatluhan. Yan. Mga pantig na tatluhan. Nabasa, Nabasa, anino, anino, manika, manika, binata, binata, makina, makina, monita, monita, unano, unano, bini, bini, binibini. So yan, alam ng bata, basahin yung ba, ka, tsaka yung letter N, yung mga tunog nila. Pag-aral na natin yan, kaya tayo ay nagbabasa na. Kasi kung hindi natin natutunan yun, hindi natin mababasa ito. Ina ni Nene, anino ni Ona, noo, noo ni Ana, unano si Oni. So, yan yung pangungusap. Makakabasa tayo ng pangungusap, parirala, yung mga simpleng mga pagbasa natin. Kailangan lang natin ipakabisado, ipamemorize sa bata yung mga tunog ng letter. Pag alam na nila yung tunog ng letter, alam na nilang basahin, ay mababasa na nila. Ito yung pinag-aralan natin, A, E, I, O, U, yung mga patinig. Ito yung katinig na dinagdagan ng patinig. Ba, be, bi, bo, bu, ka, ke, ki, ko, ku, ta, te, ti, to, tu. At ma, me, mi, mo, mu, ma, na, ne, ni, no, mu. So dito pala makakuha na tayo ng salita nila. Yung salita na pababasa natin sa bata. Ito yung ma at saka ni. Mani. Nu, nu. Mga binasa natin kanina. Yung nene, ito doble. Meron din dobleng nini. Mo, mu, mo. Ma, me, mi, mi, me. Yan. Makakabuo tayo dyan. Menu. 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 Yan. Hanap na lang po kayo kung gusto niyo matuto yung bata. Yan. Pagsamasamahin ito. Yan. Pagsamasamahin yan. Beke. Beke. Bi.
Do. B. Do. Yan. Sanayin ng bata sa pagkuha, huwag kayong lalagpas diyan hanggang dun sa na para makabisado nila yung letter, yung tunog nila yan. Para madali nilang mabasa. Pag sanay na sila dyan hanggang dun sa letter N, madali na yun. Diyan na kayo kumuha sa loob na yan, letter na yan, mga patinig na yan. So, salamat sa inyo at patuloy na kung may gusto kayong itanong o anuman, magsabi lang po kayo. Mag-comment lang po. And thank you and God bless you all. Subscribe and click and share. Salamat sa inyo and God bless you.